Hello mga kababayan! Hello mga kababayan! Kumusta po kayo? Parang nandito po kita sa may Paadjao Falls, dito po sa Mogpog, Marinduque. Tingnan niyo po, oh, ang ganda. Ha?
Ha?
Yan na lang ang suotin ng pauwi. <laughs> Yes, hindi. Ha? Okay lang yun. Bakit eh okay lang? Tingnan mo si Santi, oh. Hindi, yun na lang ang suotan dito. Yan na lang para hindi mabasa. Okay lang naman eh. <laughs> Ito si R J. Ang ganda po dito, si Santi. Ang ganda po dito, oh. Ang lamig. Ang sarap magligo talaga. Talo na. Eh kasi hindi ako nakaano eh, boxer. Si Santi.
Kaya ako na
Yan. Ang ganda po dito.
Pero hindi pati ako marunong lumangoy.
Pag-picture mo ako. Ah, ang lalim!
Ayan, ang ganda, oh. This is Paadjao Falls.
<laughs> Ang lalim!
Ang ganda dito mga kapamilya. Nandito kami sa may Paadjao Falls.
Santi, kinakabahan ako.
Baka ka malaglag, pero ganyan na lang.
Sino na ang mga nakaabot dito? Ayan, oh. Live vlog po ito ha.
One, two, three.
Santi. Santi!
One, two, three.
Paano?
Video, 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 video. Kita yung brief ko dapat.
Ha? Pabalik?
Sabay magkapalit ako ng sa bahay.
Ah, hindi tayo na-gets. Nag- Santi, ano ka? Ba't ganyan ang hitsura mo?
Kita yung background na ano?
Si Jay, Sir Jason, ako malublob din. Unti-unti ko na.
Pero lalim!
Ang sarap no, ang lamig, ano? Ang ganda dito mga kababayan, no?
Waterproof daw ito, sabi ni Santi.
Oh, ay, nasa lubong pala namin, special shout out. A special shout out kay Mayor, ang aking love na Mayor, Leo Libelo. A special shout out sa iyo.
Picture mo na ako.
Nasa lubong namin, pababa dyan sa may Barangay Puting Buhangin, Boac, Marinduque.
Alam mo ba, pwede mag-video dyan habang nag-picture.
Ah, Barangay Puting Buhangin, Mogpog, Marinduque.
Pwede mag-picture habang nag-picture.
So, kayo po ba'y nakabisita na dito sa Paadjao Falls? Napakaganda po dyan. Oh, tingnan nyo po. Live vlog for the very first time na i-vlog po natin live na live itong Paadjao Falls dito po sa barangay. Uh, ano nakakasakop na barangay dito? Barangay. Ah, Barangay Bukbok. Barangay Bukbok, Mogpog, Marinduque. Yan. So, nandiyan si Sir Jason, aming Serena. Ay, punta ka dito na, maligo ka. Ang sarap magligo.
Ang ganda dito.
Eh, mag-ano ka lang. Tapos wag ka na mag...
Video.
Oo nga.
Naka-video siya eh.
Si Santi, ayan, oh. Ay, si Santi. Ang katuwa. May Serena. Serena ang palaka.
Okay, pack up na, tara na.
<laughs> Ayan, no. Maligo din ako. So, habang uh, pinapakita ko po muna sa inyo ang magandang view ng... Uh,
Ang ganda nga dito.
Ligo na tabi dyan sa baba.
eh, ayoko muna. Maya-maya. Kasi,
Ganda.
kaya nga, nakakatakot naman tumalon kasi parang ganun yung cliff niya masyado. Dahan-dahan ka lang, huwag nang tumalon. Baka, maganda dito mga kababayan. Meron pa akong nakitang ano.
Yan oh, ang ganda oh.
Malag, malaki na ako ba?
Saan po yan? Sa Barangay Bukbok, Mogpog, Marinduque. Pa, ito po ang tinatawag natin na Paadjao Falls. How many minutes from the national, from the ano, from the national road ba yon o farm to market road? How many minutes yung paglakad natin?
Mga five to ten.
five to ten minutes so. five to ten minutes. Sir, masarap po talaga. Ayan, talo na. Para makita ka nila. Ayan, si R. J-Ran. Tumalo na si J-Ran. Yan, first time nyo, oo po, nakarating na ako dyan. Sabi ni Che Liamas Claro. Hi, Che.
Ganda.
Tsaka masarap, maganda. Oh. Sarap maligo dyan. Totoy Maanyo. Opo, masarap magligo dito.
Ganda ng paa ko po. Oh.
Oo nga, ni, ang linis ng paa mo.
Sama ka sa kanila din.
Ito, oh, si J-Ran. Nagaligo si Santi. Si ano hindi nagaligo. Ligo ka.
Sa likod na ako masakit pabalik.
Malamig.
Kami ako madal mo sa bahay ako makakunti.
Oh, sige. Ako maligo din ako maya-maya.
Ang bakit nga ng dress ko? Ito pa kailan mo naglalaba?
<laughs> Pares kita. <laughs>
Naligo na ako din naglalaba eh.
Sabi kayo ni Miyong.
Ang ganda oh. May ang taas po niya, no? Ikot nga tayo dito sa banda rito. Oops ya. Oops ya. Ay. Taga riyan po ako dati sa Nangka Uno. Pa-shoutout po sa mga taga Puting Buhangin, Mogpog, Ilagan Gina. Oo, nagano kami. Galing kami dyan sa Puting Buhangin. Nandiyan si na Governor kanina. Nag-hi nga ni kami kay la Governor. Ang ganda oh.
Ang lakas ng signal, ha?
Oo, glow. Uh,
Internet, ha?
so. Pa-shoutout. Mga makunat po, andyan nakatira. Hi, sa, kay, hi kay Raquel Makunat Lee Condelmonte. Ang ganda.
Ang daming viewers!
Daming viewers. Ingat po kayo, may, lala, may malalim po yung part hanggang dun.
May ano talaga?
Grabe ang lakas din, oh. Siguro lalo na ngayon, summer, so hindi nag-uulan kaya medyo mahina. Pero oh, dire-diretso po yan mga kapamilya. Live na live po for the very first time.
Nawa, no?
Makikita niyo po dito sa Marinduque News na naka-live. Ang at may live natin itong Paadjao Falls dito po sa Barangay Bukbok, Buwak Marin, ah, Barangay Bukbok, Mogpog, Marinduque.
Meron?
Ayan, tingnan mo, ang sarap ng ginagawa ni J J Ran, oh. Nakabukaka. <laughs> Gusto ko din doon.
Hit ka dyan, friend.
Oh, ako mag, mag ano lang ako.
Ara nakuha ka na nun.
Oh, sige. Picture niyo na si Santi. Hi, Trina. Oh.
Ano yun?
Ikaw na mag-vlog.
Ikaw na, take over.
Take over the vlog.
Ay, nalaglag.
O, dahan-dahan naman at may nanonood.
Ay, sorry, sorry, mga kababayan. Hello po sa one hundred twenty-two thousand viewers natin. Ayan o, kababayan, nandito po tayo sa Barangay Bokbok, Mogpog. Nandito po tayo sa Paadjao Falls, Paadjao Cascade. Sabi po ni Marites Mabunga, pa-shoutout po sa Bahigasan, ang mga Mabunga family. Shoutout po sa inyo. Kabayan, nasaan ho ba kayo?
Ayan, sabi naman ni Tita, Ra- uh, Tita Raquel Macunat Licon del Monte, shout out po taga Manggamnan. Ayun na, bumababa na po si Sir Myong sa ano, sa malamig na tubig.
Huwag mo ako pakatutukan.
Ayan.
Ito yung ko.
<laughs> Ayan, nandito rin po si Sir Jason. Oh, may dala pa po siyang sleeping pillows.
Eh, wala ko nang tubig. Wala ko magdala. Wala akong nagdala. Wala akong break. Wala akong nakabrief.
Saan po yan banda makapunta dyan pag uwi namin? Hi po sa mga kamag-anak namin dyan sa Mendez. Taga dyan po ang asawa ko. Uh, Ate Lea Motol, ito po ay sa Barangay Bokbok, Mogpog. Sabi ni Nico M J Marbida, pa-shoutout po Marciano family dyan po sa Nangkados, Mogpog, Marinduque. Shoutout po sa inyo mga kabayan. Ayan na, may lumalangoy na ano.
May chokoy.
<laughs> Sabi ni Kabayang Emily Fajardohina, wow, ang ganda naman dyan, watching from Imus, Cavite. Pabati po sa kapatid kong si Kagawad Marita Privado ng Barangay Banugbog, Santa Cruz. Shoutout po dyan kung nasaan man kayo, mag-ingat po kayo. Si Kabayang Plata Mendoza Monet, watching from Marikina.
Baka malaglag ko yan ah.
O, di ba? two percent na lang tayo. Ayan mga kababayan, two percent na lang yung ating ano.
Bigyan mo naman ako kasama ng form habang nagalaw ko.
Sabi ni Benjamin Mantal, pabati din po ako si Benji Mantal, taga riyan rin po ako sa baba laang po.
Sige na, go ka na.
At taga baba laang po bagay ikaw. Ay kami po'y maya-maya ibababa na rin.
Grabe, ang sarap dito!
Sabi ni Felma Toledo, pagbati ko sa kamag-anak dyan sa Bokbok family, ang Macdon at Tan. Ayan o, ha, libre massage.
Ang sarap dito!
Toto Noel.
Grabe!
Ayan o, sarap na sarap po sila mga kababayan. Ayan o.
Masarap dito! Ang sarap dito sa auntie!
Yan, tuwang-tuwa ho sila mga kababayan. After po natin mag ano doon sa golf course, nandito lang po tayo sa ano. <laughs> Sa Paadjao Cascade.
May sirena dito.
Diyan kami nakatira, sa taas lang dyan, sabi ni Winifredo Magahis. Dito lang po ba sa bandang taas na to? <laughs> Ay, ito po, ang pinaka-sexy sa lahat, Sir Santino Latorena. Ayan. <laughs> Ang saya-saya naman ng team.
Hello! Hi mga kababayan!
Ayan, sir, ano masasabi mo?
Ang sarap dito! First time ko, actually second time ko nakapunta dito, pero hindi ako nakaligo dahil trabaho yung ginawa namin dito last time. Pero this time, super duper sarap!
Plus, medyo mainit pa ang panahon ngayon. So, kailangan mag-relax at uh, magbabad sa malamig na tubig. Pero, pag nandito ka na, okay naman. At the same time, doon, grabe, ang sarap doon. Parang inamassage yung iyong katawan. Napagal na pagal sa dami na trabaho.
Ay! <laughs> Bala ka, waterproof pa naman to.
<laughs> Wala.
Ayan.
Si Santi.
Masarap daw po dun mga kababayan, no?
Uy, si Santi, ba't nakaganyan ang itsura niya?
Piliin nyo lang po kung alin ang masarap, kung yung tubig o yung nasa may tubig.
Ang taba ni Santi, ba't ka nakaganyan?
<laughs>
Naka-live kita, bawal yun. <laughs> Marami nanonood.
Oo. One, ay, one million and six hundred thousand ang nanonood. Ang dami. Pagbati po sa mga in-laws ko sa Kawayan, Ino, Mogpog, Manggol, and Malagutnot family. Hello po sa inyo.
Paktay ang mga laman tubig niya.
Ay, paktay ang mga lamang tubig dyan. Sabi ni kaklase ko to.
Kevin Christian, ba't kasi nakaganyan ka?
Si Kevin. Ano ba, Kevin? Pumarinig at magligo ka din.
Tabunan mo yung iyong ano.
Ba't may Jolen?
Ba't may Jolen?
Magandang hapon po mga kababayan. Ingat po kayo, sabi ni Marilu Sosa Villarin. Mga kababayan, kung kayo ay naghahanap ng ano, mapupuntahan dahil mainit po ang panahon, eh, ito po magandang puntahan.
Grabe, ang lalim pala dito.
Hindi na sa taas matalon. Dati ako hindi natakot dito tumawid eh. Hindi natakot.
Ayan, di ba ang fresh po ni Santino? May nagpapa-shoutout sa'yo, Santi. Hindi ko lang mahanap na. Nawala na, Santi. Nawala na, Sir Santi. May nagpapahanap eh.
Hello!
Yan.
Hi kay Jopa!
Mga kababayan, dahil po malapit na ang Holy Week at mainit po ang panahon, eh maganda hong magpunta dito. So, may, may malawak hong space para pagliguan. And at the same time, malapit lang ho siyang maabot. Parang five to ten minutes lang ho ay nandito na kayo mula dun sa kalsada.
Parang nakikita ko yung ano, yung napanood ko nung nag-viral. Bigla ko mamili.
Eh?
Dito lang sarap, maligo na.
Hello po sa one million viewers natin mga kababayan. Ang dami kaya. Kaya nga.
Ayan nga, hay!
Ayan, yung ating mahal na best friend oh. Harurut! Harurut! Yan, di ba? <laughs> Siyempre, hindi kami, wala kami exposure. Hello po. O, di ba? Pagod ka.
Ay, naku. Kaya pala nakakaan ka kanina, ano? Kasi,
Ayan. Sabi ni Mary Jimenez, nakaligo na kami dyan nung umuwi kami dyan. O, ligo ulit ho kayo, uwi ulit kayo.
pero ang sarap dito.
Pabati din po kay Alfredo Lauresta, kumpare ko po yan. Tanod, ano daw? Nawala. Yan, tanod po siya dyan, sabi ni Benjamin Mantal. Hello po, good afternoon po sa lahat.
Magkano daw bigayan?
Hindi ko alam, tinutukoy niya.
Adik ata yan.
Kami ho ngayon ay ano lang, nagpapahinga, nagre-relax, naglalaog. At bukas ay balik ano na naman, trabaho. Ayan, kumakaway-kaway yung aming mahal na ano.
O, sir, kaway-kaway ka. Kaway ka. Santi, malamig? Ano masabi mo sa mga kababayan natin, Santi, na nanonood? <laughs> Santi, ano masasabi mo sa mga manun- nanonood? <laughs> After mag-golf, deserve po natin ng ano, ng relaxation.